May dalawang anak na lalaki si Mang Juanito. Nagsabi ang bunso niyang anak na si Danilo na ibigay na raw sa kanya ng ama ang bahagi ng kanyang mamanahin. Walang nagawa si Mang Juanito kung hindi pagbigyan si Danilo. Ibinenta naman ni Danilo ang ilang real property na naparte niya at siya'y nangibang bayan. Dahil maraming pera, ginugol ito ni Danilo sa kalayawan, alak, babae, sugal. Pero dumating ang tagtuyot at kahirapan. Naubos na rin ang kanyang salapi sa walang habas niyang paggastos. Dahil kailangan niyang mabuhay at kumain, naghanap siya ng trabaho. Nakasumpong naman siya ng isang gawaing mahirap at uh, kulang sa pagkain. Dito niya naalala ang mga katulong ng kanyang ama na bastante sa pagkain, gayong siya ay nagugutom. Ngayon siya nagsisisi kaya ipinasya niyang bumalik sa kanyang ama kahit bilang isang katulong. Ayon sa kanya, hindi na siya karapat dapat tawaging anak. Nakayapak ang paa na naglakbay si Danilo pabalik hanggang matanaw niya ang kanyang ama. Masayang sinalubong, niyakap at hinagkan ni Mang Juanito si Danilo. Sinabi ni Danilo na nagkasala daw siya sa Diyos at sa kanyang ama kaya hindi na raw siya nito karapat dapat tawaging anak. Inutusan ni Mang Juanito ang katulong na bigyan ng maayos na damit at sapin sa paa si Danilo. Inutusan din niya ang katulong na katayin ang pinakamatabang guya. Binigyan ni Mang Juanito ng salo-salo si Danilo sa harap ng mga panauhin. Nang umuwi ang panganay na si Reynaldo galing sa bukid, napansin niya ang kasayahan. Sinabi ng katulong na dumating si Danilo kaya ipinaghanda ng kanyang ama. Hindi pumasok sa loob si Reynaldo kaya nilabas siya ni Mang Juanito. Naghihimutok na sinabi ni Reynaldo na maraming taon siyang naglingkod sa ama at di sumuway. Hindi rin daw siya nito binigyan ng kahit bisirong gagamitin para sa kanyang mga kaibigan. Pero ang lumustay daw ng salapi at inubos ito sa kalayawan ay ipinagpatay pa ng matabang guya. Sinabi ni Mang Juanito na lagi raw niyang kapiling si Reynaldo at lahat ng kanyang yaman ay para dito, pero dapat daw silang magalak dahil ang kapatid niyang namatay na ay muling nabuhay. Nawala pero muling nasumpungan. Sinabi ni Jesus na magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisit na likuran ng kasalanan kaysa siyam na siyam na hindi matuwid na hindi nangangailangang magsisi. Thank you very much and God bless you all.